Na, marumi na yun.
Oh, ayan pa, oh.
Uy, daming isda.
Marumi na yun.
Kunin ang 20 yan, oh.
Ayun, nalaglag.
Ayun, oh.
Ayun sa water lily.
20.
Ito, ginawa ko ng pito. Yung natin doon, eh, dinagdag na eh.
Bayad na sa.
Basta paglabas niya ate, kumaliwa kayo. Yung Ayun, no.
Binibenta ba yan?
Yung susunod na looban, nasa bukana lang yung
Oy, yeah. Ano?
Bayaran mo.
Partiyan na ng isda dito. Partiyan ng isda. Yan. Ang dami oh. Patingin na ako yan. Bibidyo natin. Ito, bangus. Isang sakong bangus oh. Yan. Ito, may natira pa dito.
Nawala ba?
Pangpulutan siguro.
Ayun pa! Ayan, ayan, ayan!
Yan oh. Ayan.
Hindi ako inawan ko
Yung bangus, dami oh.
Ibaba mo yung kamay mo.
Hindi.
Ibaba mo yung kamay mo. Ayan, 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 ayan.
Buti nakakadaan yung bangka dyan sa water lily. Ano.
Oh, ay, binalik pa sa akin.
Ano na, lasing ka na, ano.
Daming bangus.
Ano, okay. Oh, pansikan niya. Sige na, ito, ito, ito.
Puro water lily pero nakakadaan yung bangka dyan no.
May isang piraso. Kanino ba yan?
Kaya. Kaya.
Nagpapalit siya na eh. Eksakto, daan yung buo.
Buhay pa.
Nako, sumisid pa.
Oh, daming bangus oh.
Iyaw mo na.
Isang sako.
Saan ko lulutuin? Di, sa kalan.
Nakasako ng bangus.
Kayo ba yun?
Di.
Huwag na. Ano, huwag na.
Ano?
Kahit hindi sa akin yung sige.
Oy, ulo, ulo, ulo!
Nakailang kilo kayo?
Nakakadalawang ano lang ako.
40 po.
40 kilo?
Si George.
Ay, lagyan niyo ng yelo sa labasan.
Nung araw kami, ako nagbebenta kami.
Ngayon, kayo na namimili.
Oo. Nangingisda ako dyan, kasama ko pang isda nung araw.
Saan si George? Parang nakita ko kanina dito.
Nagtatrabaho sa Goodyear.
Hindi, nakita ko dito eh.
Joseph eh.
Pagka ganyan nagbagyuan, magpapail ako ng bakasyon, sasama muna ako dyan.
Thank you po.
Oh, kung mga ilang araw, mga 3 araw, 4 na araw.
Idol, pension pa iyo.
Teka lang.
Sige, salamat.
Sige, thank you.
Bibili muna sigarilyo ha. Binigyan ba kasi sabi na
Huwag ka nang bumili.
Ayun na, meron na.
Kita, oh. Putang.
Nabigyan na ako ng isa rito.
May pang-ulam na si Kuya Seme.
Oo, ayos na to. Mamali na tayo na. Ah, ano, Sabado?
Dami pa dun.
Noel.
Gusto mo pag gano'n, ihagis sa cellphone. Pagkagawa mo.
Bangus, pang pulutan. Ano kaya bangus din po?
Oo.
Ayun.
7 kilo.
Nakasako na. Ayun.
Na. Kapawali na.
Ito, laki oh. Bangus din.
Thank you.
Ano yan, iihawin. Ayos yan.
Pulutan daw.
Oo, eh. Kaya nga kami dumayo ni Kuya Alex dito. <laughs>
Hindi ako makalabas to. Pagpanawater yun.
Dito, ano?
May tubig ba? May tubig ka ba?
Dito, libre na yung isda. <laughs> Yun. Sige.
Ayos na sa dagat din naman ang galing ng tubig.
<laughs> Hindi, mas maganda yan. Malasa.
Kaya lang,
Ayun, dami pa dun sa ano.
bago tayo minom,
Ayun pa, oh.
Ay, kailan mo nga ng kape Kuya Alex mo?
eh, piso na lang.
Magprito mo na lang daw.
Ano ba talaga?
Baka mo na lang. Diretso ba? Kasi pagka buong ipiprito, hindi magkakasya sa kawali. Talyasa eh.
Pagtatlunin mo, tatlong ano, tatlong putol.
<laughs> Magastos sa mantika yung kuya.
Hindi man ako bibili ng mantika sila.
Ba?
Mamagin.
Kahit na. Oh, may na... Ano pa dun?
Nariel!
Ba, si kuya naglilimas ng ano.
Halika rito. Ito.
Kapalit.
Kikis lang ako.
Pag isda lang, maraming dito, ano, makakalibre ka na ng ulam. Ayan, katulad dito, libre na lang. Yung pupulutanin namin. Yan. Yan oh.
Hindi mo pa na ibebenta.
Dami pa yan dun sa bangka oh.
Ikaw pa nagbenta?
Yun.
Hindi pwede.
Dami.
Hindi pwede.
Yun. Meron pa silang mga kinukuha dun oh.
Brad! Ah, hindi ako tag-. Lit-lit mo. Nagpapalik ka ngayon. Laki-laki mo.
Pas tayo dyan.
Lunes. Ay, palik oh.
Babae lang kumikis sa pisngi ko.
Eh ngayon si Kuya Alex. Dati nga ako lang mga Alex sa'yo. Ngayon, maarte ka na.
Pas, pas.
Ulit na. <laughs>
Maarte ka na. Maarte. Hindi, hindi ako papayag.
Kung nandito lang kayo, libre na isda dito.
Huwag ka nang umuwi ah.
Yung hingi dito, pwede.
Ano?
Walang bayad oh.
Ano rin, dati nalikan ko lang. Hindi na rin palik.
Ba, kuya, magsiset ka ng videoke?
Oo, magpapasayaw ako mamaya. Puro senyor na sasayaw eh.
Na, sino may dibo?
Si Commander.
Hoy!
<laughs>
Later ka!
Ano, pinasok lahat to kasi yung bagyo.
Hindi, kikis na lang ako sa papa mo. Yan ang kapalit.
Dibo ng commander nyo, kuya?
Oo.
How many years na siya? <laughs> Ilang taon?
90. <laughs>
<laughs> Yun.
Hindi, pinasok lang kasi lahat yan. Ay, ka naman Kuya Alex mo ng kape. Busa.
Sa dagat yan galing doon, oh. Ayun, oh. Kaso yan, ay ano, puro water lily lang yung gilid. Pero tubig ang ilalim yan. Yan.
Saan ako yan?
Yan.
Oo pala.
Tubig ang ilalim nito.
Nasaan ba? Pero ba ito nang gagawin sa bukas?
Water lily. Yun.
Di ako.
Bukas. Mayaman.
Yung tubig ang ilalim niyan. Ayun ang dagat oh.
Pupunta pa ng DSWD yan eh.
Ah, picture.
Yan ang ano. Yan ang Laguna de Bay.
Mayaman. Mayaman. Gawin na mong asukal.
Pag may laman pa ba ito?
Kuya Cha! Hindi yan fish pond. Talagang dagat yan.
Hindi asukal ba?
Yung ano, tubig tabang.
Oh, ikaw magkakape. Magpicture.
Tubig tabang. Parang ano, ilog lang din.
Alin? May sukal dyan.
Yan si kuya nakalubog dun sa tubig oh.
Magsalang ka ng tubig mo, lo. Magkakape pala sila.
Pili ka 1/4.
Yun, malinis na.
Hindi pa pala magkain na kaya muna.
Di pa daw sila nakain.
Magkain naman dyan.
Kakain mo nga muna.
Hoy! Kumain muna kayo! Kumain muna kayo!
Ayun, papartihan na sila.
Ay, palit mo na kami yan!
Magdala ka ng gunting para madali.
Ano? Okay ka lang? Hindi pa na.
Yung bahay na to is bahay ng tropa namin. Sa dagat din yan ito, nakatukod-tukod lang kaya tubig po yan. Tubig yan na anuhan lang ng water lily kasi malakas yung alon.
Ay!
Dito na punta lahat.
Tama na yun, te.
Di pa!
Ikaw kakain ka?
Saan yan? Hindi, yan. Hindi naman yan kaya.
Yun oh. Ayan, si kuya nagsiset na ng video okay oh.
Magpapasayo kami ng senyor.
Pa. <laughs> Kahit puro kaliwa yung paa namin, sasayaw din to ng parang ano lang, parang mga ibon.
Sa lamesa.
Doon sa loob.
Doon sa lamesa doon. Baka ano ng ano.
Pilit kayo ito, magkakape ang sila Kuya Ate.
Ayun na nga.
Tapos, magano kayo? Mga baso. Bili kang baso. Yung cup na ano.
Meron sila.
Meron sila. Para pang kapit nila.
Dala ng bagyo yan, yung mga isda na yan.
Sisiraan mo naman ng ano eh.
Dapat
Ayun na sangkalan eh, oh. Sinira mo ng... Oh, dito oh.
galit si pare.
Hugasan mo yan.
Peso mo na lang yan. Ni mantika. Wala, meron.
Tubig na lang, pakuluan.
O, bili tayo.
Ba't meron pa natira dito yung isang piraso?
Ay, gusto mo, iuwi mo yan. Pati yung lalagyan.
Yo, anong gagawin ko dyan?
O, di titignan. Ganyan.
Paano ako makakalaot niyan?
Sige na mga kaibigan.
Ito, ano to?